Oh. Hindi natin na-tsempohan yan ah. Mas malapit sana dun sa kabila. Ganito pala ka-traffic dito pag umaga. Grabe. May nabangga. Motorcycle. Okay. Yo, what's up? Change oil tayo ngayon. First time using Shell Advance Long Ride. May nagsuggest sa akin na ito eh. Si sir yung naka CB1000 sa Imus Pakwahan, nakausap ko. So try natin to. Bale 2 liters to. Pero kailangan ng motor is 1.3 lang naman. Rusi Classic 250 yung motor. Pangalan niya ay Uno. So yun, nandito ako sa tropa. Siya yung master mechanic ni Uno. Alright. Let's go, gisingin ko. Mukhang tulog pa. Alas 8 pa lang.
So yan, bubuksan namin to. Bubuksan ni Eli ang master ni Uno. Bale, check yung clutch damper. Papalitan din. Tapos yung elbow, yung pansin yung pangit yun eh. Big elbow yan. Parang pangit ang pagkakagawa. Papalitan din yan. Ito masyadong dikit sa makina. Yan. So yan, change oil tsaka sa clutch damper. Ito na lang yung langis niya. <laughs> 1.3 na lang natira. That's my fault, sorry. Palit tayo ng Shell Advance Long Ride. Ayan na. Tanggalin na. Malisilip na natin ng pagkalalaki ni Uno. Ayan na.
Masira. Uy, ba't ano to?
Meron pang ano, isa.
Ayun.
Ito. Oh, ganda. Rusi Classic 250. Ayan langis niyan, dumi. Okay ba yan? Maayos ba yan?
Okay to.
Sige.
Ang tanggalin. Yan yung clutch housing, di ba?
Oo.
Ayan. Kung magpapagawa kayo, punta lang sa Bacoor. Specifically, Rusi Classic 250. Negative na yung damper.
Negative ang damper yan.
So, okay pa damper. So, ang main problem,
Di ba? Sabi ko na nga ba eh. Yun yung problema eh.
anong problema? Anong problema?
Ito.
Ganda pa ng engine. Problema. Okay pa naman lining ko, di ba? Hindi ko pa naman nararamdaman yung dulas eh.
Kung di mainit na, hawakan ko ito eh.
Mainit pa eh.
Okay pa yung damper mo. Anim yung damper mo.
Yun yung damper.
Nasa loob na ito.
So, okay pa siya.
Okay pa.
Walang alog.
Okay.
So, ang problem,
Ayun.
dito.
Hindi mo ba nakikita?
Anong papalitan dyan?
Hmm?
Anong papalitan?
Maya. Ito na naman yung papalitan yan.
Ito?
Oo.
Magkano yan?
Mahal yan.
Shit.
Kaya hindi ko inaano yan.
Magkano?
Yan, tetesting ko lang ito.
So, anong problema niya?
Yan o. Oo.
Eto. Maluwag na.
Maluwag.
Magkano kaya yan?
Check mo. Alam mo anong pahanap pa ito.
And so, eto yung problema. Anong tawag dito?
Pinion.
Pinion gear.
Pinion.
21T lang nakita namin eh. So, eto 22. 22T. Hugas na lang muna. Order na lang online. Next change oil na lang. Hugas. Yun, nalinis na lang yung ano, clutch lining. Clutch housing pala. <laughs> Ito na. Shell Long Ride. Tingnan natin kung totoo ba talaga tong expertly engineered to protect your motorcycle engine up to 6,000 kilometers. Okay? Sige, patitikimin natin si Uno ng Shell Advance Oil. Yung gas niya, Shell, so dapat ito din. Para alagang-alaga.
Malalaman natin yan next na change oil natin kung swabe pa ba to. Patitikimin na natin tong Rusi boy na to ng ano, Shell Advance. Motul kasi ano na ito eh. Laging langis. Alagang Motul. Motul! Baka naman. Pero, Shell! Baka naman. <laughs> Yan yung kulay na. So, re-review natin to after 6,000 kilometers. Kung di pa magaspang pagka umabot ng 1,000 kilometers, no? <laughs> Usually kasi pag 1,000 na gumagaspang na eh. Nagpalit na rin tayo ng spark plug para swabing swabe talaga. Next time na lang natin bilhin yun yung pinion na pinion gear. Tama ba yun? Pinion gear. Okay. Expert na ako ngayon. Pwede na ako magmekaniko. Sharing! <laughs>
Yun, nakatikim na ng proper washing. Ang batch na tayo uno. Gwapo mo ah. Na-washing ka na ah. Ayos. Yo! Ayun! Tapos na! Nakapag-change oil na. Nakapag check na rin nung kailangan palitan yung pinion gear. Change oil 1.3 to. Tingnan natin kung legit ba yung 6,000 kilometers ng Shell Advance Long Ride. Kung totoo, edi legit nga yung nakalagay sa label nila. Alright. So ayun, hanggang dito na lang tayo yung video. Huwag yan tularan to, medyo kamote yun. Ay, may pulis. <laughs> So ayun, hanggang dito na lang yung video. Ako'y babatse na, may trabaho pa. Salamat, subscribe na rin kayo kung nagustuhan niyo yung video na to. May kasunod tong review sa Shell Advance. Salamat. Alright, traffic dito. See you later.